Wala kayong Crocs. Baka kasi ma'am mahuli tayo ma'am eh. Bawal kasi sa Las Piñas po talaga yan eh. Maganda pang joyride oh. <laughs> Angelica ma'am? May nakatsinelas kayo ma'am?
Oh no!
Bawal po kasi nakatsinelas ma'am eh. Mahuli. O kahit Crocs lang ma'am kasi baka mahuli po tayo dyan sa Las Piñas. Crocs na lang po kayo ma'am. Kahit Crocs lang. Bawal po nakatsinelas ma'am eh. Mahigpit din sa Las Piñas.
Paano masabi?
Highway pa naman tayo. Highway pa naman dadaan. Opo, kailangan naka-Crocs kahit kami, bawal kami nga naka-Crocs eh. Sa ano lang. Sa passenger lang po. Pa? Ano po ma'am? Wala kayong Crocs. Baka kasi ma'am mahuli tayo ma'am eh.
Pakialam mo.
Bawal kasi sa Las Piñas po talaga yan eh. Nakatsinelas. Kahit po sa amin bawal po talaga, kailangan naka-Crocs po. Wala kayo kahit shoes ma'am.
Wala kasi di ko po bahay.
Ano kaya? Kailangan kasi ma'am talaga naka ano eh, sapatos ma'am eh.
What?
500 po kasi yan pagka nahuli kami.
Oh shit! Oh shit!
Oo. Basta close yung one finger lang. Close finger.
Oo nga, kahit naka-sandals lang sana siya.
Yung hindi po kita yung paa. Kahit yung hindi po kita paa.
Kailangan
Mahigpit po kasi dyan eh. Dami nang huli dyan, mga enforcer. Dyan po sa may ano, highway po ma'am eh. Sa may highway ang daan eh. Yan, okay na yung ganyan. Ah, okay yung ganyan. Namamara kasi dyan sa may ano. Namamara kasi dyan ma'am sa may Las Piñas po. Nanguhuli po sila ng mga nakatsinelas. 500 kasi multa niyan ma'am pagka nahuli tayo. Okay na ma'am. Ito. Ano ma'am, pasok ka. Para.
Okay, ma'am. Okay na tayo, ma'am. Mahigpit kasi dito, hindi kagaya sa amin. Mga 72 pesos, ma'am. Ay, wala kayong barya, ma'am. 3, 4, 28 pesos. Ay.
Dito po.
Ay, nahatid na natin si customer. Hindi pwede yung ano, naka-tsinelas pagka-angkas. Dapat talaga nakasapatos tayo or Crocs. Kasi pwede tayong mahuli ng enforcer nun, lalo dito sa Las Piñas. Nako. Baka ma 500 na naman tayo. Thank you, Chip. Maganda pang joyride, oh. <laughs> Magka ano tayo, magkaganyan tayo, joyride, nakaganyan ano.